Kung makaka-experience kayo ng biglang paghina ng blower ng inyong aircon, may dalawang posibleng problema yan. Number one dyan is yung inyong blower mismo ang problema. Pwedeng yung kanyang carbon brush ay manipis na. To check it, pwede nyong itap yung mismong motor at pag lumakas ang takbo, pwedeng yun nga ang problema, blower lang. Number two is yung expansion valve. Pwedeng yung expansion valve ninyo ay madumi na o sira na. Ang idea dyan, kailangan nyong i-off yung inyong aircon at pag lumakas yung blow, after ten minutes o twenty minutes na pagkaka-off, pwede namang nagyayelo na ang evaporator at ang issue is yung expansion valve. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive lang akong question. Humihina daw yung blow ng hangin sa kanyang aircon at ano daw ba yung posibleng problema? Ayun nga, nabanggit ko kanina, no? Pwedeng blower yung problema ng inyong sasakyan. To diagnose it, okay? Halimbawa, nakatodo na yung aircon ninyo pero ba't ang hina nung ugong o ang hina nung takbo? So, to check it kung talagang blower nga talaga yung problema is pwede kayong gumamit ng wrench at try ninyong tiktikin o tuktukin yung blower mismo. Okay? Then, pagkatuktok ninyo at bumilis yung takbo, there's a tendency na blower yung issue. Uh, just a suggestion lang mga paps, no? Kung magkakaproblema kayo sa blower, it's better to replace it. Huwag nyo nang i-repair. Kasi ang problema, pag pinalitan nyo lang ng carbon brush, baka ang susunod naman na maging problema is yung bearing niya or yung mismong copper na dinadaanan ng carbon brush. So baka yun naman ang numipis at eventually magpapa-repair na lang, magpapa-repair kayo ulit. So ang advice ko, i-replace nyo na lang, ano? At yun nga, number two, pwedeng expansion valve ang problema niyan pag humihina yung blower. Uh, to check it, ano, kung sakali man, ano, halimbawa biglang humina yung uh, buga ng hangin, malakas naman yung ugong ng inyong blower, try ninyong i-off yung inyong makina o pwede nyo ring i-off yung inyong aircon maybe mga ten to twenty minutes. Then after that, pag na, uh, napansin ninyo na lumakas na yung blower, there's a tendency na nagkakaroon na ng yelo yung inyong evaporator dahil dun sa sira ninyong uh, expansion valve. So ang idea dyan, kailangan nyo dalhin talaga sa mga aircon shop para ipacheck yung inyong expansion valve. Pwedeng linisan o pwedeng i-replace yan. Okay? So yun mga paps, no, yan yung idea, no, kung sakali makaka-encounter kayo ng biglaang paghina ng blow ng hangin sa inyong aircon. So yan naman ay repairable. Normally, it, uh, talagang ma-experience niyo yan pag tumatanda yung unit.
So yun, yun na yung mga posible nyong gawin, ano. Uh, meron pang isang additional dyan is kung may problema kayo dun sa mismong compressor, yung clutch tsaka yung pulley ay hindi na nagdi-disengage. So isa rin yan sa mga pwede nyong i-check, ano. So yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea sa problema kung sakali mang makaka-experience kayo ng biglaang paghina ng blow ng hangin sa inyong aircon. Keep safe mga paps.